Dili lang mga kontraktor, apan lakip na mga senador, kongresista ug uban pang opisyal ug trabahante sa gobyerno ang angay nga manubag kung sila nalambigit sa anomaloso nga flood control projects.
What about those officials invited? We are holding you to that promise.
Dun sa huling nadaluhan kong hearing, napa-agree ko ang
Mao kini ang barugana ni Senador Risa Hontiveros. Kini iyang gipalanog atol sa iyang pagbisita sa Sugbo karong Sabado, Septyembre 6, 2025.
That accountability has to extend beyond the contractors. Dapat pati yung mga tiwaling kawani at opisyal ng DPWH, pero it has to extend dun sa mga nag-sponsor ng mga amendments. Ibig sabihin, kaming mga legislators din. Kahit sino po, whether kaming mga legislators or yung mga DPWH officials at personnel o yung mga contractors, ay kailangang mapanagot. Dapat hindi wala, dapat hindi isa lang, dapat hindi kaunti lamang. Ang pinakamarami na pwede naming papanagutin.
Yomil Villanueva, President of Top Notch Catalyst Builders Inc.
Nagkanayon ang senador nga padayon pa ang mga hearing sa motu proprio probe nga Philippines Underwater ubos sa Senate Blue Ribbon Committee.
Excuse me. Sino po yung representatives ng DBM DPWH?
Sa pagkakaron, gisusi pa ang mga construction firms o individual nga gipasanginlang nalambigit sa ghost o substandard flood control contracts sama sa Alpha and Omega General Contractors, SunWest Incorporated, Wawao Builders ug uban pa.
Ang Bureau
Matod ni Hontiveros nga wala pa nasugdan ang pag-probe sa mga proyekto sa Sugbo ug gitakdang mas palawman pa kini sa komitiba.
Manila Standard, News Star Philippines, Cebu Happenings.
Wala pa kaming natatanong, particular dito sa Cebu Province or even Cebu City. Kahit po yung privilege speech ni Senator Ping ay sabi niya magpapatuloy pa. Dahil by the time he delivered it, yon yung mga probinsya at bayan na kumpleto na ang kanyang research at investigation. Kaya na privilege speech na niya. But he did say na ipagpapatuloy niya yon dahil may iba pang mga rehiyon na subject ng kanyang research at investigation. I remember binanggit niya ang Bicol, ang Western Visayas, ang Central Mindanao.
who are not here as of this moment.
Sa pagkakaron, gitakdang buksan ang ikatulong independent investigative body nga mokumpleto sa mga ebidensya og testigo human sa investigasyon sa Senado ug Kongreso. Sa Lunes, Setyembre 8, 2025, gitakda ang sunod nga hearing sa Senate Blue Ribbon Committee.
Tito Sotto, Minority Leader. Senator Erwin Tulfo, the Vice Chairman of this committee.
The time for answering the questions for the much appreciated presence.
Kini si Elaiza May Peñaranda, alang sa MyTV, Cebu.